May mga hawag na pong ebidensya ang Quezon City Police District laban sa mga sospeg sa pagkamatay sa fourth year criminology student na si Aldrin Bravante na biktima ng hazing sa Quezon City. Sa interview ng Armen Manila, sinabi ni QCPD Director Rodrigo Orod Redrico Maranan na nakuha na nang mga ebidensya ang scene of the crime Cooperatives team ng QCPD forensic unit sa crime scene o lugar kung saan isinagawa ang initiation rites ng Tao Gamma Phi Fraternity kay Bravante isang abandonadong gusali sa Santo Domingo kanto ng Kalamba Street sa Quezon City. Even after their uh, statement ay magtutuloy-tuloy ang pag-iimbestigan ng ating Criminal Investigation and Detection Unit Opo. sapagkat uh, marami naman tayong nakalap na mga ebidensya doon sa crime scene at may mga testigo din tayong kinukuna ng statement. Well basically meron tayong uh, ebidensya na kuha mga gamit doon. Ano? Unang-una na yung uh, apat na bote ng uh, mineral water kung saan doon makakakuha tayo ng mga DNA samples na pwede nating i-crossmatch sa ating uh, suspects na batid na itinapon po ng mga sospek sa ilog sa nagtaghan na, na uh, ang paddle na ginamit sa initiation rides habang nawawala naman ang cellphone at mga gamit ng biktima. Pero tiwala si Maranan na sa lalong madaling panahon ay maaaresto na rin ang mga sospek sa pagkamatay ni Frabante. Sa ngayon kasi hawag na po ng QCPD ang apat na sospek habang may pagkakakilanlan na rin ang ilan sa labing isang person of interest sa krimen. Na-identify natin sila, yung kanilang mga aliases at first name, So may pag-uumpisahan tayo, ika nga. At tayo naniniwala sa, sa galing at husay naman ng ating mga investigador dahil mga uh, veterano at pati ka naman yung ating mga humahawak ng kaso dito sa hazing na ito. Naniniwala tayo na Ma ma-identify natin yan at makakapag-file tayo ng kaso. Sasampahan po ang apat na sumukong mga sospek sa paglabag sa Republic Act 8049 o ang Anti-Hazing Law at Kasong Murder.